What's up guys? So, you know who it is, and for today's video, ayan, um, dumating na yung package na in-order ko sa sa Lazada. So, dumating na siya. Isang bagong sound card, and gamit ko siya sa ngayon, at eto siya. Dito na siya in-unbox para makita nyo kasi parang ano naman yun. Pero, basic lang. At eto siya ngayon. Ayan, ang T N W Live Sound Card. Excellent quality voice and music professional. No. Okay, pwede siya sa sa P C. Ito naman daw ang paano, paano gagawin sa ano eh, sa basta mamaya alamin natin. So, gusto ko lang ipakita sa inyo yung itsura niya. Ito siya. Ayan. So, marami siyang features. Ito may mic. Music, monitor, output, tapos reverb. Yung reverb ko eto. Hello. Hello. Ay, wala. Hello? Hello. Ayan. Oh, ha, lakas naman. So, babawasan natin yan. Ayan. Yung acoustic mode, wala masyadong echo. Taasan natin, wala rin. Wala rin to. Ayan. Pero, ang pinaka gusto ko nito ay ang yung voice changer niya. Nakakatuwa paglaruan yung voice changer. Nakakatuwang paglaruan yung voice changer niya. So, try natin. Unang voice change.
Hello? Ayan, babae na yung boses mo ba? Okay ba? Ayos ba? Or iilawan lang yung boses, no? Ha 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 ha. He he he. So, next voice.
Eto, ah, ay ayos, ah, lalaki-lalaki ng boses natin dito 'no, parang napakalalim. And the best 'no? Ito yung pwede natin gamitin sa mga storytelling na ano, eh, na apps ay ano na vlog natin 'no. Meron din ako lalabas na mga storytelling yan, so abang-abangan niyo lang. Okey, next voice.
Hello? Ayan, bakit naman boses natin ngayon? Ah, uh, isa sa lonely voice. Di ko alam ba, ano, pero cool, cool ah. Ayos, ayos. Okay, next, no, uh, next voice.
Hello, ayan. Ito magandang pang ano, storytelling para kang nasa hukay, no? Tama-tama, malapit na ang, uh, ano, ang Undas, ang Halloween, malapit na naman. So, makakagawa ako ng content gamit ang boses na to. At naka, the best, galing, galing. So, abang-abang nyo lang, no? O, tapos, balik na tayo sa dating boses natin.
Yan, eto na yung, eto na yung boses ano natin, no? Para, ay, eto na yung pinaka-boses natin. Pinaka-boses, ayan, para ano, the best. Kasi ito siya para makatulog-tulog. Ayan. Party party. One, no. Ah, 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 yeah. Tapos ito, para pang-dance dance. Oh, ano susunod? Pero aalamin ko pa yan. Aalamin ko pa paano, ah, ang alam ko kasi, namukha yung mga ano doon, yung mga, um, ano, yun. Okay, so, aalamin natin kung paano siya lalagyan ng sounds, pero I think, may idea ako kung paano. So, wait lang. Okay. Sa to say, isa isa cellphone, isa isa sa cellphone. So, pwede na siya sa sa P C. Eh, may P C naman tayo, so, abang-abang. So, susunod natin gawin to. Pero sa ngayon, um, masasabi ko is was full okay siya. Kaya, nasa susunod na, ano natin, vlog, gamitin ko to sa mga content. So, abang-abang nyo lang. So, ang sipag ko ngayon gumawa ng content. Grabe, vlogger na vlogger ako ngayon. So, yun lang. Maraming salamat sa panonood and peace out, yo!